Magandang umaga sa inyo mga kababayan. Yan ang palengke ng BOAC, oh. Tindahan ng isda. Nakikita nyo baga? Ayan oh, yan ang palengke. Ang dalang ng tao. Walang tao. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Mo bilang na bilang ang tao. <clears throat> Yan. Doña Tesing Building. Ng simbahan ng Iglesia ni Cristo. Ayan o sa taas. Hi, Aim. Uy, si Uncle. Oh, Uncle. Nanonood si Uncle. Pakita nga natin yung bahay ni Uncle. Bahay ni Uncle. Oh, takot naman ako sa iyo. Ayun, ay, nasaan yung bahay ni Uncle? Wala, wala pala dito sa side. <clears throat> Happy Bunny. Sa kabila ata yung bahay ni Uncle. Teka. Ayun, Uncle, ang bahay. Asa na? Ayun pala, natabunan na naman. Oh. Andun. Bahay ni Auntie. Kailan natabunan.
Hello, Uncle. Ayan o, ito yung sitwasyon ngayon. Pag umaga dito, durong tao. Ngayon wala. Tahimik dito dahil tatlo na ang ano ang nagpositibo sa COVID. Sa mga taga Boac, medyo mahigpit dito sa Boac dahil meron ng uh, quarantine control doon sa may Bantad. So medyo challenging din yung pagpasok ng mga taga Mogpog at iba pang mga bayan dahil mas hinigpitan nila yung uh, pagpasok dito sa Boac dahil meron na nga kitang meron na nga ni kita nagpositibo sa bayan ng Mogpog. Kaya dobleng ingat at dobleng paghigpit yung ginagawa o yung inagawa dito sa Boac. Parang kagaya din nung ginawa sa Torrijos na nilockdown din yung uh, specific area kung saan nandun yung mga nagposit kung saan nandun yung nagpositibo. So totally isolated dahil ang yung pasyente kasi na nagpositibo mula sa Mogpog ay naka-home quarantine. Pero yung taga Torrijos na eighty-four years old ay nandito sa Boac Provincial Hospital. Dito siya naka uh, quarantine, naka isolate. Kaya yung mga kababayan natin dito, pag nalabas sila, naka face mask. Medyo parang nakakainip na rin, ang tagal na. Dahil hindi na rin kita makaalis. Dahil naka-lockdown, di naman makalabas ng bahay. Dahil nga, dahil dito, pero ayun, we are praying na sana matapos na ito agad para balik na sa normal dahil nakakausap din natin yung iba nating mga kababayan dito. Ang kagandahan dito yung mga kababayan natin nasunod. Tsaka mababait talaga yung mga kababayan natin. Uh, pag sinabi na ganito yung oras, dapat wala nang tinda, dapat wala nang tao sa labas. Wala na, na talagang majority ng mga kababayan natin ay nasunod. At saka alam nila kung ano yung na, uh, naiintindihan nila kung ano yung nagawang paghihigpit ng pamahalaan. Yung mga ina, natanong natin, halimbawa, kumusta po kayo? Ang sabi nila, okay lamang basta para sa kanilang kalusugan at pamilya. Pero yun, parang at the same time, ramdam din natin yung kalungkutan dahil hindi pa rin nabalik sa normal, tapos nadagdagan na rin kita ng panibagong kaso. So kaya talagang naghahigpit din yung o naga na, na naunawaan ng ating mga kababayan yung current na situation dito sa atin, particular dito sa ating probinsya.
Sana nga ni matapos na para kita'y makabalik na sa normal pare-parehas dahil yung mga kabab-, ang, ang, ang punto ko dito talaga sa probinsya, ang kagandahan lamang kahit na anong mangyari eh, ay I'm sure may akainin yung ating mga kababayan dahil meron naman ditong mga tanim. Nakita naman natin sa palengke pag Sabado at Linggo, marami pa ring mga harvest na nanggagaling, local harvest. At the same time, yung mga isda, nakita natin, nagaganda ng mga isda sa palengke. At least na ma-maximize natin yung mga produkto na lokal. Sabi nga ni, may nabasa ako, dito mo, dito natin, dito natin, dito natin mas ma, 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 dito natin mas marirealize na mas mahalaga ang bukid kaysa mga mall, kaysa sa mga shopping mall. Eh, tama yon, mas mahalaga talaga ang bukid kaysa sa mga shopping mall. Kahit na may mga shopping mall sa Metro Manila, eh wala din namang magawa dahil sarado. Eh kung nandito ka sa probinsya, pag may bukid ka at may tanim ka, abay mabubuhay ka. Kaya sa amin, ang prayer namin dito matapos na lahat dahil ang medyo nakakalungkot na rin na part nga ni eh, lahat ng mga nagpositibo dito nanggaling dyan sa Metro Manila, eh wala naman tayong magagawa, kababayan natin yon. Ah, siguro ang isa sa learning natin na nakita dito sa nangyari dito sa ating probinsya, ah, if ever ano na mayroong ganito ulit na challenge, hopefully wala na ano. Isa sa mga learnings natin yung kung naagapan din yung pag-travel ban bago pa maglabas si Presidente ng ah, enhanced community quarantine, wala sana makapasok dito sa ating probinsya. So wala tayo sanang ganitong ano challenge. Dahil yung mga nagpositibo, hindi naman natin sila inasisi, wala tayong magawa eh. Mga gusto rin nila dito umuwi sa atin. Kaya uh, ang sinasabi ko lamang ay learnings. Hindi ito panahon ng batikusan. Ang sinasabi ko lamang is yung, cha- yung learnings, kung ano yung natutunan natin dito sa nangyaring ito. But anyway, ang pinakamabest at pinakamaganda nating gawin, sumunod sa mga inapag-utos ng ating pamahalaan, magkaroon ng disiplina sa sarili, at the same time ay magdasal at magtulungan, magdamayan. Kung ano man yung na-experience natin ngayon, damayan, o nung mga kababayan natin na nagpositibo, damayan natin sila, i-uplift natin sila para pare-parehas, sama-sama nating malagpasan ang problemang ito ng COVID.
Watching from Dallas, California, sa Daly City sa California. Hoping that everyone in our Marinduque province are okay. Yeah, base naman po sa pakikipag-usap natin kay Doctor Gerardo Caballes, yun pong una nagpositibo ay uh, mag- magaling na po. At uh, as a matter of fact, nagkaroon po siya ng pangalawang swab test. At uh, dun po sa swab test na ginawa ay uh, negatibo na po siya. So negative na po yung uh, COVID patient natin base dun sa pangalawang swab test. Tapos yung dalawa naman po nating kababayan na recently eh, in-announce nga ni na nagpositibo, eh may, mild daw po yung kaso. As kung, hindi, hindi siya severe. So as ang prayer natin, ang, uh, ang kagaya ng panalangin din ni Doctor Caballes at ng ating mga kababayan sa susunod na gagawing sa second swab test na agawin sa kanila, sana ay mag negatibo na sila. So yun din yung prayer natin sa kanila. Uy, si Kabayang ano? Uy, si Kabayang Nance. Hi Kabayang Nance, kumusta ikaw? Namimiss ka na ng studio natin. Wala pa tayong update. Nako, pare-parehas. Nag-follow up ako kahapon, anong ano pala, nung Friday sa provincial government at uh, kausap ko si Attorney Romel, inapa-check na daw niya yung papers natin. Sana maayos na agad, ano. Nag-ano ako, nag, uh, nag-request ako kasi dahil nag-request na rin kayo. Sana maayos na natin pare-parehas. Alam na po natin ang pag-disinfect. Focus naman po kita dito sa cash relief na five K to eight K. Cristiano, yung five K to eight K, alin yan? Yun, yan baga yun sa DOLE? Alin yung gusto mong pag-usapan natin? Ah, kapanayamin natin yung sa DOLE at ahingan natin sila ng mas detailed information, province lev-, province-wide level, para mas uh, maalaman natin kung ano yung sinasabi nila na five K to eight K na cash uh, uh, incentive na abigay naman ng pamahalaan. Hi, Cor Peregrine. Kumusta? Melchor pala to, Chor pala to. Musta po ang bayan nating mahal, lalo na sa Lipa, Santa Cruz, from Batasan, Quezon City. Mga kapatid ko at mga pinsan ko, ingat kayo dyan from Pasay City. Sabi ni Angelito Bobot Lampe. Ayan ang ano, blue building ng bayan ng BOAC. So, ito yung situational report dito. Kita nyo naman ang konti ng tao, ang mga tricycle. Andyan yung Solomon, so yung may kulay blue na ano, na parang tarpaulin. Oops. Ayan. Yung palengke, kita nyo yung palengke doon. Ayan, yung palengke.
Ayun palengke, oh. Nagaan, kakatawa naman, oh, naga-disinfect every morning. Naga-disinfect po yung mga taga Bureau of Fire Protection. Ah, special shout out ha. Pasalamatan natin. Maraming maraming salamat po sa Bureau of Fire Protection. Ay, saktong-sakto kita natin, no. Ayun po yung mga taga Bureau of Fire Protection. Special shout out sa lahat ng nabuo dyan sa Bureau of Fire Protection, Marinduque, lalong-lalo na dito sa BOAC, BOAC Fire Station. Thank you so much. Ayan, naga-disinfect po sila ngayon dun sa Pamilihang Bayan. Dito particular dito sa palengke ng BOAC. Ito po yung uh, tindahan ng mga isda, karne ng baboy, karne ng manok, baka at iba pa. So andyan sila, kikita natin. Ayan, oh. Ayan, nabombahan na yung ano, palengke. Kudos po sa inyo mga taga Bureau of Fire Protection. Maraming salamat po sa pag-alaga sa amin. Ayun. Kita nyo po baga, medyo hindi maano eh. Ayun, pala. Ayan. Ayan sila. Hi, Kabayang Edna Ariola Salvacion. Eto. Jaime Alcober. Ah, Jamie pala. Jamie? Sa inyong lahat dyan sa Marinduque, lalo na sa mga kamag-anak ko sa Alcober, sa Tampus, watching from U A E po. Ingat po kayo, God bless. Ayan, nagasagawa ng disinfect, anong tawag dyan? Misting. Pag-disinfection. Ang Bureau of Fire Protection. Yan, tama-tama ano. Ang galing naman, nakakatawa. Oy, special shoutout pala kay Mayor Army Carrion, ng ating mayor ng uh, BOAC. Yan ay pagod na pagod na rin, di rin magkanda o gaga sa pagsagot sa mga concern ng ating mga kababayan. Hoy Cristiano, birthday daw ni... Ay, happy birthday naman kay Cristiano. Yun lamang po at wish ko mabigyan ng dapat mabigyan. Salamat sa mga frontliners natin na masisipag. Nakakatuwa naman po. Ingat mga kababayan, sabi ni L J J. Yan o, naga... Mga taga Bureau of Fire. Ang ating mga kababayan <laughs> kahit nagkakwentuhan doon sa dulo na yun, oh, naka social distancing, oh. <laughs> Kita niyo po ba yung nasabi ko? Ayun, oh. Yan. Ayun yung mga kababayan natin nag-aumpo, nagkakwentuhan doon sa dulo, ayun, oh, mga lalaki. Siguro yung mga taga-palengke. Meron pa rin silang social distancing. Hmm, wala.
O siya, ang pansamantala na po kitang magpaalam. Itong palengke na ito pag umaga, anong busy po nito. Pero ngayon, anong kaunti ng ano, tao. Pero ayos yan. Hala, kita po'y paalam na muna. Maraming salamat. Sino pang hindi natin nababati? Crisanta Gonzales Lakdaw, Early Buendia, good morning. God bless all. God bless to all. O siya, puro bubong naman ang nakikita. Bawal lumabas ay. Ingat po kayo permi mga kababayan. God bless us all. Ingatan tayo ng Panginoon. Morning po mga kababayan, watching from Laguna. Jean Cruzado Mabunga, nanunood din daw siya. Pabati naman po sa lahat ng mga taga Malibago at saka sa mga taga Santa Cruz. O ayan, Joseph Esplana nanunood from Laguna. O, hala. Castelli. Oo, ingat daw po kayo dyan sa lahat. O siya, kayo po ay mag-ingat permi at dalangin namin ng inyong maayos at malusog na kalusugan. Sipag naman ng mga taga Bureau of Fire. Palakpakan naman natin ang mga taga Bureau of Fire sa pamamagitan ng pagbigay ng mga maraming mga papuso sa kanila. Kakatuwa naman ng mga taga Bureau of Fire. Oh. Bureau of Fire Protection, BOAC Fire Station. Yan. Bye-bye. Oy, ito basahin na rin natin ito. Good morning po, ingat lahat dyan sa mga taga Lupak, Bantuayan, Lanite, Laad at mga I R M Church. I R M. Regards from Germany, sabi ni Lude Chi. Bye-bye.